Nakakaloka nga si Daddy mga mamis kasi pag uwi niya galing trabaho, alas 4 ng madaling araw, pagbukas sa pagbukas talaga niya ng pinto, ang bungad nga agad niya sa akin ay amoy ginataang mais daw. Bigla tuloy siyang nag-crave mga mami sa ginataang mais, kaya naman inaya nga niya ako na lumabas para nga magpunta sa palengke at bumili kami ng mga ingredients ng panggawa ng ginataang mais. Ako naman na marupok, kahit nagda-diet ako, ayun, hindi na ako tumanggi kasi nga paborito ko din naman talaga to mga mamis. Hindi na ako nakapag-video sa palengke mga mamis kasi nga madilim doon, tsaka hindi na ako nagdala ng cellphone kasi ako pa naman may pagkakalimutin talaga. Tignan nyo naman mga mami, so alas 5 pa lang talaga ng madaling araw. Kaya naman pag uwi namin ni Daddy galing palengke, agad ko ang inasikaso itong lulutuin kong ginatang mais. Kalahating kilo yung binili naming malagkit, pero dalawang gatang lang isinalang ko kasi nga masyadong marami kapag isinalang ko yung kalahating kilong binili namin. Lalo na nga't dalawa lang naman kami ni Daddy ang lalantak nito dahil si Atina mga mamis hindi siya masyadong mahilig sa ganito. Hinugasan ko muna yung malagkit mga mami sa hindi lang halata at pagkatapos ang inilagay ko ng tubig dito na pangsabaw ay yung pangalawang piga ng nyog. Hindi talaga ako masyadong mahilig magluto nito mga mamis kasi nga nanghihinayang ako sa mga ingredients, parang napakadami. Tas nahihirapan pa ako magpiga ng nyog kapag hindi ko pinapapiga sa palengke. Pero ngayon nga, dalawang nyog yung binili ko para nga libre piga. Meron akong napanood na nagluluto din ng ganto, yung ginataang mais. Tapos yung kanya, nilalagyan niya ng maraming evap. Tapos yung pangpatamis niya, yung condense. Gusto ko sin sana ganun, kaya lang ang daming ingredients, magastos. <laughs> Tama na nga tong gata lang tapos asukal, mawala lang yung cravings ni Daddy. Syempre, damay na nga din ako. Disclaimer lang mga mamis ha, hindi ako expert sa pagluluto nito. Minsan talaga, nanonood-nood lang ako para matuto ako na kung paano lutuin yung mga gantong pagkain. And in fairness naman mga mamis, mas masarap pa yung luto ko kumpara dun sa mga napanood ko. Charot! <laughs> Inilagay ko na rin pala yung isang lata ng mais mga mamis. Dapat talaga dalawang lata yung ilalagay ko kasi dalawang klase ng mais yung binili ko. Yung isa yung cream corn, tas yung isa naman na yung parang buo-buong mais. Kaya lang naalala ko, dalawang gata nga lang pala tong isinalang ko. Tapos baka mamaya masobrahan naman kami sa mais kasi yung cream corn naman meron pala siya pang buo-buo na mais kaya hindi ko na inilagay yung isang lata na buo-buo na mais. So itinabi ko na lang muna yung isang lata ng mais para pag meron ako naisipan na gusto kong lutuin tapos may ingredients na mais, eh meron akong stocks na isang lata. And finally nga mga mami, sa tapos na ako magluto ng cravings ni Daddy na naging cravings ko na din. Pinakuluan ko muna ng matagal yan mga mami, hindi ko na lang napakita sa video ha, kasi mahirap naman pag hindi ko pinakuluan ng matagal tapos yung gata hindi pa luto. Naku, bugrit talaga malala. <laughs> At tuwing umaga talaga mga mamis, pag uwi ni Daddy galing trabaho, ito talaga yung paborito naming gawin. Kung hindi naman ako nagluluto ng almusal, bibili kami sa labas. Tapos habang nag-aantay kami ng oras na magising si Atina para mag-asikaso, ayan, nanonood muna kami ni Daddy ng mga gusto naming panoorin, gaya ng Tulfo. <laughs> Kanina habang nag-aalmusal kami ni Daddy, si Athena ay nag-aalmusal na rin sa kwarto niya. Hindi siya kumain ng ginataang mais kasi nga sabi ko sa inyo kanina ay hindi talaga siya mahilig sa ganon. Bali ang kinain lang niya yung biskwit niya tapos nagtimpla lang din siya ng gatas. Tapos pagkatapos naman niya mag-almusal, nagpahinga lang siya ng konti, doon naman na siya naligo. And after naman niya maligo, syempre nagbihis na siya tapos ayun, tinulungan ko na nga siya mag-asikaso ng sarili niya. Pagkatapos ko namang asikasuhin si Athena, dahil nga marami nakain si Daddy na ginataang mais, eh siya na yung maghahatid kay Athena at maglalakad nga lang sila para bumaba yung kinain niya para nga pag-uwi niya ay makatulog agad siya. Ulitin ko pala mga mamis ha, meron ulit ako nabasang nagtanong kung saan nabili yung eyeglasses ni Athena. Nabili yan sa EO mga mamis at may grado yan, mataas yung grado ni Athena. Actually, dapat talaga noong October ay kailangan na ulit padagdagan yung grado ng eyeglasses niya, pero plano namin itong December na lang tapos papalitan na rin yung buong salamin niya. Medyo marami kasing gastusin ngayon sa school nila Athena mga mamis, kaya hindi muna namin siya pinasalaminan. Itong December na nga lang pag medyo yumaman-yaman kami. Charot! <laughs> Pagkahatid naman ni Daddy kay Athena, ako naman ay bumalik dito sa kusina para nga magluto na agad ng uulamin namin sa tanghalian hanggang hapunan. Dahil nga galing na din kami sa palengke ni Daddy, sinabay na nga din namin ang bumili ng ulam. Bali, ang una ko ang gagawin ay piprituhin ko muna itong embutido. Malaki talaga to na pabilog pero hinaywa-hiwa ko lang para nga mas madali siyang maprito. Alam niyo mga mamis, 10 pesos lang itong embutido na to. Kaya pag bumibili ako nito, medyo dinadamihan ko na para nga tuwing magigisa ako ng gulay, eh merong partner nitong embutido. Pero madalang lang naman kami bumibili niyan mga mamis, hindi rin naman talaga lagi. Gaya ngayon, hindi ko alam kung kailan pa kami huling bumili niyan at ngayon na nga lang ulit ako bumili kasi nga magluluto ako ng munggo and masarap talaga pag may munggo eh meron talagang prito. Dapat nga talaga tinapa or di naman kaya daing yung ipapartner ko dito sa munggo. Kaya lang habang nag-ikot ako sa palengke at naghahanap-hanap ako ng ganong isda, eh wala akong nakita. Kaya ayan, embutido na lang yung binili ko para at least medyo mura-mura at saka madami nga akong mabili. Pagkatapos ko maprituhin yung embutido, sinunod ko naman na nga maggisa nitong munggo. Kanina pagtapos ko talaga magluto ng ginataang mais, eh sinalang ko na talaga itong munggo, pinalambot ko na. Tapos naghiwa-hiwa na ako nung mga panggigisa ko nga. Hindi ko nalalagyan ng sahog itong munggo mga mamis kasi nga meron naman ng prito. Pero dati nung wala pa akong sakit, madalas talagang sinasahog ko dito yung chicharon. Pero ngayon dahil bawal na, tuwing nagluluto nga ako ng munggo, eh, hindi na talaga ako nagsasahog dito. Depende na lang kung meron kaming chicken, ayun, minsan sinasahog ko dito. Pero kung wala, hindi na talaga ako naglalagay ng sahog. Pero sa gulay naman na nilalagay ko dito, hindi talaga pwedeng mawala ang malunggay dahil alam nyo naman talaga na isa sa paborito ko talaga din ay yung malunggay bukod sa kangkong pati sa sitaw. Hindi ko na pinakita sa inyo yung kabuuan mga mamis kung paano ko niluto yan. Basta tinimplahan ko na yan and sakto lang naman yung timpla ko. Alam ko naman na lahat tayo ay marunong magluto na itong munggo na to dahil pambansang pagkain naman talaga to tuwing Friday. Pero ako nga kahit hindi Friday, ito nga't nagluto na ako. <laughs> <laughs> Bukod pala sa malunggay, naglagay din ako ng dahon ng ampalaya kasi nakita ko na meron nga din doon sa binibilhan ko. So natapos na ako magluto, sunod ko naman gagawin ay magsasampay naman ako ng mga nilabhan kong short kagabi. Nilabhan ko na to kagabi, pinaikutan ko sa washing, tapos kanina ko lang binanlawan habang nagluluto naman din ako ng ginataang mais. Plano ko nga sana mga bandang hapon ko na lang to babanlawan paggising ko. Pero sabi ko hindi pa naman din ako nakakaramdam ng antok kaya ituloy ko na lang yung mga pinagagawa ko sa buhay. <laughs> Para at least pagising ko ng mga bandang hapon ay tuyo na yung iba dito or tuyo na to lahat, eh pwede ko na siyang matiklop. Kung napansin nyo nga mga mamis, puro pajamas at puro shorts lang to kasi nga alam nyo naman nung mga nakaraan, eh sunod-sunod talaga akong naglaba ng mga damit namin ni Atina at damit namin ni Daddy. Ito naman ay pinakalas na gagawin ko ang magsampay pagkatapos pwede na nga akong matulog. Pag nakatulog naman na ako, ang magsusundo kay Atina ay si Daddy na lang ulit. Pero dalawa kaming nag-a-alarm para pares kaming magising para nga hindi malate si Daddy sa pagsundo kay Atina. Pagkatapos ko nga magsampay, akala ko nga ay pwede na akong magparahiga-higa. Pero naalala ko na kailangan ko nga munang isalansa ng maayos itong mga sabon ko. Yes mga mamis, meron na ulit akong stocks ng sabon. Pero ang problema nga natin ay kakaunti lang ulit to. Pasensya na nga kayo mga mamis kung medyo natagalan talaga bago ulit ako magkaroon ng stocks ng sabon. Kasi nga alam nyo naman, nung mga first week ng November ay talaga namang hindi nagpaawat ang mga bagyo kaya hindi agad to na-deliver. Sa mga matagal na ngang nag-aantay ng sabon ko, lalong-lalo na nga sa mga naka-order na dati tas gustong mag-order ulit, ito na nga mga mamis, ilalagay ko na lang ulit yung link dyan sa comment section sa baba. Actually mga mamis, kahit nga sa personal account ko, marami nagchat-chat sa akin kung meron na daw ba akong sabon ulit, and hindi ko talaga sila masinsin kasi nga wala talaga akong maibibigay sa kanila dahil kahit nga ako ay mauubusan na, maliit na lang yung ginagamit ko ngayon. Buti na nga lang ay dumating ulit to, kaya meron na ulit akong panibagong stock ng para din sa sarili ko. Nung natapos naman ako mag-ayos ng sabon, bumalik nga ako dito sa kusina para makapaghilamos na ulit. Matagal-tagal ko nga hindi naipakita sa inyo tong paghihilamos ko, pero hindi ko talaga itinigil to. Ito nga't meron pa ako natitirang maliit, pero gagamit ako ng panibagong dating. Ganito talaga yung gagawin ko every time na darating yung mga panibagong stocks ko mga mamis, para nga ma-sure ko na hindi nag-iiba yung texture, yung amoy niya, pati na rin yung lambot niya sa mukha. Ito nga pala yung itsura ng mukha ko mga mamis. Madalas talaga dito ako sa bandang baba nagkakaroon ng mga tigyawat, lalong-lalo na nga kapag malapit nang dumating yung monthly period ko. Sa January nga mga mamis, ititigil ko yung paghihilamos ko gamit tong sabon na to para makita nyo talaga kung ano yung itsura ng mukha ko kapag hindi ako naghihilamos. Malayong malayo yung itsura ng mukha ko kapag hindi ako naghihilamos sa itsura ng mukha ko ngayon kapag naghihilamos ako. Pero sa ngayon mga mamis, hayaan nyo muna ako magpiling ganda-gandahan ngayong December.